Gumala kami, malayong malayo to. Ayan, nasa beach. Kasama ko si Edward. Edward Man. Kaway-kaway ka naman. Kumakaway to, akala mo Miss Universe, eh, no? Oh, yan. Ganda nga siguro maligo dyan, Rod. Kaso mamingwit ka, aagawin naman ng ibon yung makuha mo. Yati. Sigaw yung puti eh. Hinatak niya yung pamingwit niya, <laughs> kinuha ng ibon eh. <laughs> Ayun o, namimingwit tapos nakakuha siya. Inagaw din ng ibon. Shout out sa lahat dyan. Nasa tabing dagat kami. Yan yung tanawin dito. Ayan, si Edward Man. Tsaka si Ramel. Lumubog yung sasakyan niya. <laughs>